Ayan, magandang araw mga Manong Friends. So ngayong araw na to ay magdadala tayo ng uh, uh, biyaya para kay nanay, uh, yung stroke. Uh, matandang babae daw ito. At meron nang nauna doon para ituro sa atin. At ito yung dala natin bigas. At ito na nga, no, paalis na kami. So ito yung team natin. Ayan, may kasama tayong dalawang motor. So bali tatlo kami lahat. At nasa likod ko sila. At dahil nga hindi ko kabisado, so minabuti kong magminor ng konti. At uh, sinenyasan ko sila na mauna kayo at uh, hindi ko alam ang lugar. So yung nauna, yun yung nakakaalam sa lugar. At yun na nga mga Manong Friends, medyo matraffic pa. Ayan, napahinto tuloy kami. At ito yung kasama ko, yung pangatlo, ayan, nasa likod ko. At uh, antayin lang natin saglit. So mamaya-maya, uh, nandun na siguro tayo sa malapit lang naman. At yun na nga mga Manong Friends, no, ayan, nag-go na. So sisiksik tayo sa gilid at uh, wala naman tayong ano. Uh, malapit na yan. So dyan daw sa kanto kakanan na. Kaya alam ko malapit na tayo. So kunting uh, tiyaga-tiyaga lang to at makarating din tayo. Ayan, may kumana na motor. So susunod daw tayo dyan. At kung napapansin nyo mga Manong Friends dito, no, malalaki yung bahay na nadaanan namin. Ang tataas. At sabi naman nila malapit lang daw dito pagkanan namin. At yun na nga, nandito na tayo. So mabuti pa iparada na lang natin ng maayos. Ah, kasi nga para kung sakali may dadaan hindi tayo makaisturbo. Nga pala mga Manong Friends, huwag kayong magtaka, no? Ah, kasi naglubat pala yung, ayan, kung napapansin nyo yung mic kong dala-dala, hindi ko akalain, naglubat pala. So walang nangyari, daldal pala ako ng daldal kanina pero hindi pala naka-record. So ito na, papasok na tayo ah, doon sa bahay ni nanay, nasa dulo daw. At uh, nandyan na yung ating ibang kasama, nasa bahay na ni nanay. So punt, uh, puntahan lang natin. Ayan, ito na yon. Ayan. Ayan mga Manong Friends, kung nakikita nyo si nanay, inalalayan ng dalawa kong kasama kasi nga hirap ng lumakad at uh, para makapasok sa kanyang bahay.
At ito na po nga po, papasok na tayo. Ayan, kung napapansin nyo. Oh, tingnan nyo yung bahay ni nanay, medyo magulo. Kasi nga hirap na siyang maglakad kaya walang makapag-ayos. Ayan o, oh, kung nakita nyo, kalat talaga, kalat. As in, kalat. At dito sa puntong ito, kinausap ko si nanay, no? Ah, pinaliwanag ko sa kanya na tayo nandito para magdala ng bigas. Sumasagot naman siya kaso talagang mahina yung kanyang salita. At dito, nag-umpisa na tayong ipaalam sa kanya na nanay, kanina pa kami nagbibidyo. At uh, medyo naiyak nga siya dito sa parting to. Uh, kasi ano na daw siya, uh, pangit na daw siya yun sinasabi niya, matanda na daw siya, wala na siyang ngipin. Parang uh, kumbaga ibinaba niya yung kanyang sarili. At pinapalakas ko naman yung loob niya, sinabi ko, nanay, maganda ka pa rin. Ah nga pala, shout out dun sa mga anak niya, no? Kasi ang sabi niya dito, uh, itinakwil daw siya ng kanyang mga anak. Ah, ang sabi niya ay mayayaman na daw yung kanyang mga anak. Kaya nagtaka naman ako kung bakit mag-isa siya dito sa kanyang bahay, kung mayroon naman pala siyang mga anak. So sana kung makapanood yung mga anak nito, eh, dalawin nyo naman po yung inyong nanay kasi yun po ang inaano niya. Wala daw dumadalaw sa kanya at natuwa siya na may nagpunta. Ay kami nga. Nga pala, no, may dalawang bata dito nakaabang, akala ko mga apo ni nanay. So tinanong ko kung bakit. Yung pala naniningil. So binayaran na rin natin. At yun na nga mga manong friends, no. So naibigay na natin yung bigas dito kay nanay. So maraming salamat sa ating sponsor. Maraming salamat sa iyo, idol, at uh, ingat sa inyong lahat. Bye bye.